Ang mga affirmation na ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na sambahin at purihin ang Diyos ng may kagalakan, pasasalamat at pusong puno ng pagkilala sa Kanyang kabutihan at katapatan. Sa Awit chapter ninety-five verse one and two, tayo na't lumapit kay Yahweh ng Diyos, siya ay awitan ang batong kublihan, atin ngang handugan. Masayang awitan, tayo na't lumapit sa kanyang presensya na may pasasalamat, siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Oo, ako'y lumapit sa Panginoon ng may kagalakan, nagpupuri sa malaking bato ng aking kaligtasan, nagpapasalamat sa pamamagitan ng awit at musika. Sa Awit chapter one hundred verse four and five, pasukin ninyo ang kanyang mga pintuan ng may pasasalamat, ang kanyang mga looban na may papuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ang kanyang pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti at ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman at ang kanyang katapatan ay magpapatuloy sa lahat ng salit salinlahi. Oo, ako'y papasok sa harap ng Diyos na may pasasalamat at papuri, kinikilala ang kanyang kabutihan, walang hanggang pag-ibig at katapatan. Sa Awit one hundred fifty verse six, ang lahat ng may hininga ay magpuri sa Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Oo, kasama ko ang buong nilalang sa pagpupuri sa Panginoon, kinikilala ang kanyang kadakilaan. Sa Filipos chapter four verse four, magalak kayo sa Panginoon sa lahat ng oras. Muli kong sasabihin, magalak kayo. Oo, pinipili kong magalak sa Panginoon sa lahat ng oras, nagpapahayag ng kanyang kabutihan at katapatan. Sa Colossians chapter three verse sixteen, ang salita ni Kristo'y hayaan ninyong lubusang manatili sa iyong puso. Turuan ninyo at paalalahanan ang isa't isang ng may buong karunungan. Buong puso kayong umawit ng mga salmo, mga himno, at mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos.
Oo, hinahayaan ko na ang mga salita ni Kristo ay lubusang manatili sa aking puso. Pinapaalalahanan ko ang iba ng may buong karunungan. Aawit ako ng buong puso ng mga salmo, mga himno at mga awiting espiritual ng may pagpapasalamat sa Diyos. Sa Hebreo chapter thirteen verse fifteen, sa pamamagitan ni Jesus, kaya't patuloy nating alayin sa Diyos ang handog ng papuri, ang bunga ng mga labi na hayag na nagpapahayag sa kanyang pangalan. Oo, patuloy kong inialay sa Diyos ang handog ng papuri sa pamamagitan ni Jesus, hayag ng nagpapahayag ng kanyang pangalan. Sa Korinto chapter one verse three and four, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Hesukristo, ang Ama ng kahabagan at Diyos ng pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Naaliw niya kami sa aming mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay maaliw naman namin sa mga nahapis. Oo, pinupuri ak- aking Panginoon si Hesukristo. Inaaliw mo ako sa aking kapighatian upang sa pamamagitan ng kal- kaaliwang tinanggap ko ay maaliw naman ang mga nahapis. Sa Juan chapter four verse twenty-three and twenty-four. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Oo, sasamba ako sa Ama sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ang Diyos ay Espiritu. Sa Isaiah chapter twenty-five verse one, O Yahweh, Ikaw ang aking Diyos. Pupurihin ko at dadakilain ang iyong pangalan, sapagkat kahanga-hanga ang iyong mga ginawa. Buong katapatan mong isinagawa ang iyong mga balak mula pa noong una. Oo, pupurihin ko at dadakilain ang iyong pangalan, O Diyos na dakila, sapagkat kahanga-hanga ang iyong mga ginawa. Buong katapatan mong isinagawa ang iyong mga balak mula pa noong una.
Sa Roma chapter twelve verse one, kaya nga, mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang iyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Oo, iaalay ko ang aking sarili bilang handog ng buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos dahil ito ay karapat-dapat sa Kanya. Sa Luke chapter four verse eight, sumagot si Jesus, nasusulat ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lamang ang tapat dapat mong paglingkuran. Oo, Panginoon, Jesus ang sinasamba ko at siya lamang ang aking paglilingkuran. Mga Gawa chapter sixteen verse twenty-five and twenty-six. Nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umaawit ng mga himno sa Diyos at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Walang ano-ano'y lumindol ng malakas at nayanig pati ang mga pundasyon ng bilangguan. Biglang nabuksan ang mga pinto at nakalag ang mga tanikala ng lahat ng bilanggo. Oo, ako ay magpupuri sa Diyos ng buong puso, gaya ni Silas at Pablo, at makakaranas din ako ng milagro. Walang imposible sa Diyos. Pinupuri ko ang Diyos na buhay. Ang mga afirmasyon na ito ay bigkasin natin ng may pananampalataya sa Panginoon, na siyang may akda ng mga awit, pagsamba at papuri na karapat-dapat sa Kanya.